Hi guys! Isa ka ba sa gustong makatikim kay Diwata? Este yung pares pala niya guys. Charla! So for today's video mga guys, no, tara, samahan niyo po akong tuklasin ang Pares Overload ni Diwata. Ako nga po pala ang inyong vlogger for today, Marlyn Mendoza at your service! So ayun mga guys, no, nandito po ako sa S M Mall of Asia. Ayun mga guys, no, ito po kasi yung turo ng driver mga guys, no, maglalakad daw po ako. Ayan, diretsuhin ko lang yan mga guys, no. Hanapin ko po yung Diokno Boulevard. Ayan mga guys. So, samahan niyo po akong maglakad mga guys. Pasensya na po kayo kung medyo ano po yung aking camera mga guys kasi naglalakad po ako. Gusto ko lang po talagang tikman si Diwata. <laughs> Este yung pares pala niya mga guys. Charla! So, baybayin lang po natin ito mga guys, itong street na to mga guys, no. Hanapin po natin yung Diokno Boulevard, no. So, talaga naman mga guys, no, excited na po talaga akong matikman ang kanyang Pares Overload mga guys, na talaga namang trending na trending, no, maging sa TikTok, Facebook, sa YouTube, talaga naman mga guys, no, kung saan ka mapalingon mga guys, napaka-trending talaga itong Pares Overload ni Diwata. Kaya ito mga guys, napasugod po ang inyong vlogger. So, ayun mga guys, no, buti na lang at hindi naman masyadong mainit mga guys, kaya ayos lang yan mga guys, no, makapunta lang kay Diwata at matikman ang kanyang Pares Overload. So, ayun mga guys, no, ito po yung ating Mall of Asia. So, tara mga guys, samahan niyo po ako muli sa paglalakad mga guys. Hanapin natin itong Diokno Boulevard. So, ayan. Ayan mga guys, so, paikot lang yan mga guys. So, di ba? So, lakad lang po tayo. Tuloy-tuloy lang po ang lakad natin. Ayan. Baybayin lang natin itong street na to mga guys. So, ayan. Nakita ko na rin mga guys ang Diokno Boulevard. O, di ba? So, dire-diretso lang po tayo mga guys. Ayan o. Nakikita nyo po yan. Dire-diretso lang po yung lakad natin mga guys. Sabi kasi sa akin mga guys ng ano no, konduktor no, mayroon daw po ano dito mga guys no, yung e-bike ano. So hanapin natin yung e-bike na yun mga guys no. Siya po kasi yung maghahatid sa atin doon kay Diwata mga guys. So ayun mga guys no, bali nandito po tayo sa Pasay City. Ayun mga guys no ha, Pasay City po ito mga guys, Diokno Boulevard. So ayan. So bali ito na yung mga guys no, andito na yung e-bike mga guys. So diyan tayo sasakay papunta kay Diwata mga guys no. Bali ang bayad po natin diyan mga guys ay twenty pesos. Sabihin lang po natin na pupunta tayo sa Pares Overload ni Diwata. So tara na mga guys, samahan niyo po ako.
So ayan mga guys, nandito na po tayo sa Pares Overload ni Diwata! Welcome! <laughs> So ayan mga guys, nakarating na po ang inyong vlogger. So kung napapansin niyo mga guys, no, open area po ito, no? Talaga naman, no? Alam niyo ba mga guys, no, napakaraming mga tao na dumadayo dito, no, para lang matikman ang kanyang Pares Overload. So talaga naman, ako din mga guys, no, isa din po ako sa napasugod dito. Kaya tara, tikman natin ang kanyang Pares Overload ni Diwata. So tara mga guys, samahan niyo po akong pumila. Ayun mga guys, no, kung mapapansin niyo po talaga namang napakarami talagang tao, no? Karamihan ng mga riders mga guys kumakain dito. So ayan mga guys, dito kami pipila. Ayan, talagang namangha ako mga guys, no? Kasi ang dami pala talagang tao, no? Totoo pala talaga na marami po talagang kumakain dito, o diba? So talaga mga guys, confirm, marami pala talagang tao ang pumupunta dito, no? Hindi lang talaga yung nakikita natin sa ano mga guys, no? Totoo po na maraming kumakain dito. O, ayan, diba? Ganito lang po ang itsura dito mga guys, no? Open area po siya. So kakain ka dito, parang cowboy mga guys, no? Ako sanay naman ako sa ganyan mga guys, no? Wala pong problema. O, diba? Kaya ito mga guys, pipila na po ang inyong vlogger. So ito pala yung chicken nila mga guys, no? And then meron po silang ibang mga binibenta dito mga guys. Pero syempre mga guys, no, ang gusto ko lang talaga dito mga guys ay yung pares ni Diwata. Yun talaga ang gusto ko pong matikman. So ayun mga guys, nakapila na po ako. Bali dito po muna tayo pipila, kukuha muna tayo ng karne. So bali one hundred pesos ito mga guys, no? Ayan, no, marami po siyang laman mga guys. So okay naman siya mga guys, no, malinis naman siya, wala ka namang makitang dumi, ano. And then mabilis po yung kanilang service mga guys, no, tuloy-tuloy lang po siya mga guys, hindi talaga yung pipila ka talaga ng matagal. So ayun mga guys, no, bali kukuha kami ng soft drinks kasi may kasamang soft drinks po yung ating pares mga guys. So ayan, nakapila na po ako mga guys. May kasama din itong kanin mga guys, no. Ayan, dalawa po yung soft drinks niya mga guys, no. Pero sabi kasi mga guys, no, only daw po mga guys eh. Pero yung kaya ko po talaga mga guys, dalawa lang. <laughs> Hindi ko na po kaya pa magdagdag mga guys, no. Bali, only soup din po yung ano nila dito mga guys, no. At saka yung kanin nila, marami mga guys. Kung talaga, ayan, no. Ito na po yung soft drinks mga guys. Ito naman yung kanin, o, di ba? Talagang kapag naglagay sila ng kanin mga guys, punong-puno.
Ito na mga guys, ang Pares Overload ni Diwata. Tara, kainan time! So ayun mga guys, no, mabilis lang po ang pila. Hindi mo na kailangan pumila ng matagal. So ayan mga guys, no, ayan ang pares ni Diwata, may kasamang dalawang soft drinks, ayan maraming kanin mga guys. So talagang namang sold na sold ka na dyan mga guys. one hundred pesos only. So mga guys, kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa rin sa aking video, pwede nyo po ba akong i-follow para po updated po kayo sa lahat ng mga videos na aking i-upload. I-like nyo na rin po at mag-message na rin po kayo para pwede ko po kayong balikan. So mga guys, no, may pangalawang option din po tayo para mabilis din po ang biyahe natin dito papunta sa Pares ni Diwata mga guys, no. So bali mag-L R T po kayo mga guys, no, baba kayo ng Buendia. Pagdating nyo po sa Buendia mga guys, no, may mga e-bike na po doon, no. Sabihin nyo lang po, ah, kay Diwata mga guys, no, ihahatid na po kayo. Bali ang pamasahe doon mga guys ay twenty pesos. So mga guys, hanggang sa muli, marami pong salamat sa panonood. God bless everyone. Bye. Thank you.